Panoorin naman po natin itong video na kung saan pinagbabasag ng isang pastor ang mga rebulto ng Simbahang Iglesia Filipina Independiente at ng Catholic Church. At ito, pakinggan po natin ang kanyang dahilan.
Pananampalataya namin, uh, ito pong mga larawan ito, mga Diyos ito, ay wala po silang kapangyarihan o kakayanan uh, para po magligtas ng tao, no? Kasi meron pong nakasulat sa Biblia na sinasabi, meron daw po silang mga mata pero hindi nakakakita, merong tenga pero hindi nakakarinig, may ilong hindi nakakaamoy, may mga paa pero hindi naihahakbang. So ang sabi, itong mga ganito raw po ayon sa Biblia ay walang magagawang mabuti at wala rin pong magagawang masama para po sa atin. Ulitin ko lang po, yung kasama ko, ay yung kaibigan ko, siya po mismo yung nagsabi na isusurrender niya na po ito, sila po yung nagkusa para po basagin at i-dispose na rin po. Kasi po, uh, sila po ay nabuksan na at naunawaan po nila kung ano po ang nakasulat sa Biblia. So, yun lamang po at tingnan nyo po, ah, uh, ito po, no? Babasagin na po natin sila, no? Isa-isa po, babasagin na po natin sila.
Ito sa oh, ulo.
Yan po, no? Hindi po namin inaapakan yung religion po ninyo, yung inaaniban ninyo. Ah, uh,
Bakit yung ulo ng tatay?
yan po.
Ang tigas ah.
Matibay yung pagkagawa.
Naka-plastic. Si Mama Moise.
Ano lang pala ito, Pastor? Plastic lang pala. Magkano kaya ito?
Nay! Wala! Wala ko. May tigas yan.
Parang nagtatadtad ka ng baka, pastor, ah.
Ay, mabigat, solid.
Yan na kuya. Ay, madali lang. Madali lang yan. Mabigat pero madali man.
Tunugan na lang yan.
Surrender. Isus isasama ko.
Ulit eh.
Huwag na natin basagin yung ano salamin. Ito na lang.
Makatama po.
So, tinanggal ko pa dito lang pala sa likod.
Nagamot na, mga na masunog niya.
Ito.
Yan. Kahoy yan.
Wala, may pangkaskas kayo?
Open mo lang yan, Pastor. Open mo. Tagi. Yan.
Dito pa yun.
Tigas.
Huwag na ulit umaga.
Kahoy yan. Muna pastor, hingin. Hingin na ni pastora.
<laughs> Yung isa gagamitin. <laughs> Gagawin frame sa kasal, Pastor, pwede pa. <laughs>
May ilaw pa pala yung pastor eh.
Taon-taon yan.
Ano?
So, yan po, no? Again, uh, ito po ay kusang sinurrender po sa akin. Sila po siya po mismo ang nagsabi na kunin ko po ito sa kanila kasi gusto niya na raw pong isurrender at gusto niya pong ipabasag. So, yun lang po. Uh, salamat sa Panginoon na naliwanagan po siya, no? Na sa katulad ng binanggit ko po kanina, sabi sa Biblia, sabi sa Isaiah forty-two, ah, yung nakasulat po sa Isaiah forty-two eight, sabi doon na hindi ibibigay ng Diyos ang kanyang karangalan sa kahit kanino.
Kung kayo po ang tatanungin, ano po ang masasabi nyo dito sa videong ito? Paki-comment nyo na lang po sa baba. Maraming salamat po.